Hindi ko alam kung 5, ilang feet ba ito?
Pedro, kumusta?
5?
6 feet yan.
Oo, tama siguro ito. Pwede na ito.
Kumusta na, bro?
Oo, ito, sa dito naman ako, puta.
Meron akong YouTube channel.
Sana.
Mm.
Parang ginagaya mo na sa Pilipinas, yung may prank-prank pa yan, ha.
Oo, maganda.
Frank Sinatra yan, ha.
Kasi daw malaki ang kita dyan.
Oo, milyon yan pagka nakabuo ka ng kung ilang milyon, depende. May limit yan hanggang ilang milyon.
O kung maganda ang content mo, maganda.
Oo. May dadating lang yung pera sa'yo yan.
Oo, basta marunong ka.
Oo.
Ganun yun.
Depende. Pag nagustuhan nila yung ano mo, dapat magpalabas ka ng medyo maganda.
Depende din. Yung ganon.
Yung patok sa tao.
Ano kaya yun?
Kasi siyempre, kanya-kanya diskarte yan eh. Kita mo di ba gumaganon to, oh.
<laughs> Ganon?
Ha? Ah. Eh ako naman kahit gumaganon, pag hindi ko siya type.
Hindi ka manonood.
Oo, hindi ako naman. Pag hindi ko type, kahit maganda pa siya.
Oh, ganon yun.
Oo. Pero pag type ko, manonood ako.
Oh, okay.
Nakakapagjakol pa nga eh. <laughs>
<laughs> Ang galing ano.
Eh, ba't nandoon ka? Dapat dito ka lang.
Hindi. Oo nga eh, dumating ka kaya nagpunta ako rito.
Oo. Oo, dapat dito. Iba yung pwesto mo, iba yung pwesto nila.
Oh, dapat dito lang.
Oo, oo. Ano yun? All around na yan?
Oo, jack of all trade.
<laughs> Yung klase talaga.
<laughs> Ibang klase. Usap muna tayo. Kasi i-upload ko to sa YouTube ba?
<laughs> O, di baka mamaya ma-scam ako dyan.
Hindi. Okay lang to kasi magkakapira tayo ba?
Oo, pero huwag mo sasama. Baka mamaya makakulong. Ikaw na lang.
Hindi. At maganda yan kasi marami kang magiging ano ka, sikat ka entire the world.
<laughs> Oo, eh paano kung
Makikita ang iyong kagandahang lalaki.
kabaligtaran na pala lalabas? <laughs>
Hindi, okay lang.
Angel.
Ilang taon ka na ba sa Saipan, bro?
30, malapit na mag-34.
34. Oh, so marami ka ng ipon.
Wala, yung ipon ko nasa kotse. Yan lang.
Ah, ganon.
Eh, nagpapadala ka eh.
Ah, oh. Every month ka nagpapadala.
No. Oo. Sure yun, ilang patid yun.
Saka may anak ka pang US citizen, ano?
May anak pa ako dito, oo. May anak pa ako dito.
US citizen siya.
Ano ko yan, bantay sarado ko yan.
Oh, panay ang ano mo, ang bigay ng pera, di ba?
Siyempre, masaka. So, siyempre, yung lahat ng kailangan niya, ano mo, basta pagbutihin ng pag-school, pag-aaral.
Di ba US citizen siya?
Oo.
Ah, ganun ba yun?
Magka-college na nga eh.
Pag dito pinanganak ng bata, automatic US citizen siya.
O natural. Oo, natural. Eh, paano kung sa Pilipinas, merong binabalitaan si Trump, di ba? Pag pinanganak ka dito, hindi na pwedeng US citizen.
Ano? Na naman.
Doon ka pa rin sa inyo.
Ganun yun.
Eh, di ba sinabi noon yan?
Parang hindi natuloy ah, bro.
Oo. Ngayon may balita na naman ako sa YouTube, nakikita ko yung mga foreigner na Chinese doon nag-aaral sa Amerika, dinideport na.
Ano daw? Oh?
Oo.
Ganun ba yun?
Oo. Hindi ka naman nakikinig pala sa YouTube. Sa YouTube.
<laughs> Kailan mo nabasa?
Eh, siyempre ako, nanonood ako minsan pagkagabi na bago ako matulog, nanonood ako diyan.
Sabi.
Lahat ng mga importante bagay, gusto ko yun ang nakikita ko. Kung anong nangyayari sa ibang bansa.
Dapat alam din natin.
Ganon yun.
Baka mamaya puta eh, papunta na pala sa atin, di pa natin alam. Di ba?
Pag bang, ano bang maganda pag may anak kang US citizen?
Eh, siyempre, pagtapusin mo na pag-aaral, gabayan mo.
Oo. Ganon.
Siyempre, gabayan mo ng maayos.
Oo.
Huwag mo siyang pababayaan. Di ba?
Ah, ganon yun, ano?
O, maganda ba akong interviewin?
Oo.
Eh, siyempre, eh, ibigay mo lahat sa kanya yung talagang para sa kanya, yung maganda, maganda, paglaki niya, hanggang lumaki, suportado mo siya.
<laughs> I-upload ko to sa YouTube, no? Mm. Mm.
Di ba?
Oo.
O, in-interview ako, papasa ko sa ABS-CBN yan, ah.
<laughs>
<laughs> Baka mamaya kabaligtaran, dinadampot na pala ako, ha?
Hindi.
Ah.
Okay lang yan. Walang problema yan.
Baka mamaya may FBI na pala yan, ano yan, ako pala dinadampot.
Di ba, ando ano?
May narinig pa ako doon sa kasama ko kanina eh. Iba na naman yung kwento niya.
Oo.
Yung Pilipinang domestic helper sa Hong Kong,
Oh, sagutin ko muna palang telepono.
Ah, wala epoxy.
puta. Na-scam niya
Eh, ano lang yan?